Oh guys, luto-luto kami ng chicken, tapos lagay namin ng kamatis. Tapos
Guys, dahil hindi tayo makapunta ngayon kay Diwata Pares dahil malayo, mainit, try natin kung gumawa ng kasing lasa ng fried chicken joy ni Diwata. Oh, tara. Ngayon, umpisa natin sa manok.
Tara.
Lagyan muna natin yung mga manok. Ayan.
Ayan. Manok.
Hiniwa-hiwa ko na siya ng malalaki, tapos nilagyan ko ng hiwa para
Ayan.
magnunuot yung lasa niya. Yung kamay naman namin malinis. Naghugas talaga ako 10 beses. Kaya siguradong malinis.
Ako di ako ugas.
Tapos lalagyan natin ng kalamansi. Yan, kalamansi. Yung balat isama na rin natin kasi malasa. Yan. Yan. Mama, talsikan yung mata mo. Yan. Paborito ito ni Vino. Paborito mo ba to? Yan. Yan. Paborito ni Vino yan. Chicken. Tapos, ito natin ilalagay ay patis. Lagyan natin ng patis. Oh. Hindi mo ito, mo. Ito natin ilalagay patis. So, ito na lang yung patis namin. Kukunti na lang. Kaya ibubuhos ko na siya lahat. Actually, kulang pa nga ito eh. Ito yung magsisilbing pampaalat niya. Tapos, lalagyan natin ng crispy fry.
Crispy tayo.
Bukod sa crispy fry, mamaya, lalagay tayo ng harina pa bago natin yan ulit.
Ang sarap!
Crispy fry. Tapos, lalagyan natin ng
Nang?
paminta. Ayan, para masarap.
Wow, pamangga.
Ayan, paminta. Ngayon, i-mekos-mekos na natin yan. Mekos-mekos na insan. Ayan, mekos-mekos na insan. Tapos, after natin ito mamekos-mekos,
Mekos.
ilalagay na natin siya sa ref, sa chiller ng for about 30 minutes.
Ha? Yes.
30 minutes to 1 hour. Para manuot talaga yung lasa niya. Tapos guys, balak namin na iluto siya sa araw dahil sobrang init ngayon talaga, sobra. Nasa 57 degrees. 57 ba? 52? Basta gano'n, nasa line of 5. Iluluto natin siya sa araw. Magta-try lang tayo, hindi naman lahat sa araw. Try lang natin. Pero sana ito, maging kalasa ng Chicken Joy ni Diwata.
Diwata?
Ayan na, ganyan. Lalagyan na natin sa ref. Okay. Yan guys, so tatry na natin. Katanghalian ng tapat. Katanghalian tapat, alas 12. Tingnan natin kung gagana to. Ibibilad muna natin yung kawali for 10 minutes. Tingnan natin. Ayan. Ibibilad Natin. Oh, tapos, nakunin mo yung mantika.
Ha?
Mantika, oo. Yan.
Lalagay ka na.
Oh, yan. Yan. Sige na, oh. Yan. Yan. Bibilad muna natin siya. Ayan. <laughs> Bibilad muna natin siya ng for 10 minutes. Tapos, saka natin lalagay yung manok.
Yan.
Okay, 15 minutes. Ito na yung ano natin, kawali. Tingnan natin dahil sobrang init. Tingnan natin kung gagana to. Ito na yung chicken. Chicken. Yan. Hindi gumagalaw. Tingnan mo. Pinukos mo.
Hmm.
Yan. Ngayon, lulutuin na muna natin.
Ang kamay.
Cut ka na.
After 30 minutes, binalikan natin yung manok. Check natin kung naluto yung pinaka... Wow! Ay, nasunog! Nasunog pa siya. Ayan guys. So, hintayin ulit natin ang 30 minutes bago natin siya makain totally. Ha? Ayan. So, balikan natin after 30 minutes. Guys, ito na yung final after 2 hours. Binalikan ko siya. Nasunog na. Ayan, oh. Sobrang init talaga ng ano. Ngayon, titikman naman natin siya.
Pengi ah.
Ayan, titikman na natin.
Wait lang nga, wait lang.
Guys, ito na yung niluto natin sa araw. Gutom na gutom na si Wino, kaya papakainin na natin yan. Tikman natin kung kasing lasa nga ng Siken Joy ni Diwata na niluto sa araw.
Hoy.
Oh, attack na! Attack!
Init!
Init! Init! Oh, ito sa'yo. Hindi mainit. Ano tayo? Hindi natin man Tomas.
Ako. Hala, hala, hala!
Unahin ka dito. Ulitin ko. Ulit ka lang.